Oh my God! Lo! <laughs> Hala! So konnichiwa minasan, welcome sa YouTube channel ko, Boss Freaks, and for today's video is natay naspatan nga divergence, no, kaganina before ang news sa NFE. Kaso wala ta kasabay sa pag-up sa market, no, kay lagi grabe ang volatility sa market 1 minute after sa news, and ang ato ang setup unta is kani. So natay naspatan nga divergence, no, kani sa 1 minute time frame. Pero before sa news kani nga candlestick is wala ta nakapag entry kay lagi wala ta kabaw, wala pa nato nakita ang result sa news, which is kani duha, and wala ko'y alam kung unsaon pag trading NFE. So ako lang nahibalan is kaning unemployment rate. Pag mutaas ang percentage sa actual, but pasabot weak ang USD. Pag weak ang USD, bullish ang gold. So mora nay basihan ako. Wala ta kasabay, no, kay lagi mao ni mga liquidity nga ato ang gimarkahan sa 1 minute time frame, and after 1 minute candle is wala ta kakita pa, dugay pa nagpending pa ang result. So mao to wala ta kasabay kay what ganahan ta makabaw sa result before ta mo enter og trade. And ang ato ang setup is mao ni yun, na liquidate 81 pips. After 81 pips nga ning down ang market, boom, ning taas siya og almost 200 pips sa ni siya gikan sa ato ang entry. 200 pips in just pila lang ka minuto, no. So karon ang current market is mao na ni, wala na gyud. Balik ang price atong entry point, pero delikado pa. So update lang ta mo niya kung natay makuha nga trade karon or wala. Pero basin wala kay Biyernes, di ko ganahan maipit. Ang ato ang challenge ron is baguhon na to, which is $100 to $1,000. So mao na natong bagong challenge. Sana nga ma-achieve na to for how many months before ta muuli og Pinas. Pero kung dili, wala. So update naman niya kung makakita tag opportunity ron or wala. Okay?
A few moments later.
So update lang mo sa ato ang trade karon, which is ato ang challenge is natay na ispatan nga ang dili siya, wala siya sa atong setup, no. Ato ang entry, reason of entry more on price action. So ang atong nakuha karon is sa 5 minutes is natay na ispatan nga divergence before, so which is mao ni. Kaso lang para nako invalid ang ato ang divergence kay lagi ang result sa news is bullish man ang gold. So mao to na liquidate niya ni. So possible ang ako ang reason of entry is possible na Valid lang gihapon ni siya nga divergence, and then kani siya is liquidity lang ni siya, and then tuloy-tuloy na siya pababa. And ang rason pod nga nung nag-sell ko is tungod ani breakout then retest, so support and resistance. So pila ka 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So 35 minutes wala siya na break. So daghan liquidity dire. So and nag-close siya nga candlestick is kani, nag-close siya below sa ato ang zone sa 5 minutes. And then sa nag-scalp ta sa 1 is ang ato ang entry gyud is kani, mubalik ta og entry dire, pero wala ta naka-entry dire after ani nga candlestick kay lagi bullish pa ang gold para nako ha. And then <laughs> naglibog kung saan ako pag-explain. And then after aning bearish nga candlestick mo ni end sa ato ang 5 minutes. So nag-close ang 5 minutes nga candlestick below sa zone mo ni. So pagtaas niya og gamay, so nakapag-entry ta, and stop loss nato is above lang siguro ani. So pag naay candlestick na mag-breakout ani nga zone is wala na, invalid na to ang entry. Kay lagi ang kani sad is FVG kunuhay siya sa 5 minutes kani, no, sa kani nga zone. So FVG na FVG diya. So tanaw na to kung unsay mahitabo niya to ang analyze kunuhay. Then TP na to is maski 50 pips lang or 30 pips kayo dili na to set up, maski 30 pips lang okay TP na to, pero or 50 pips. So tanaw na to niya kung unsay dangatan ani ato ang entry, no, pero ipit gyud ato ang entry pa, pero below na siya sa ato ang entry. Lo, nagpump mga kulog, makalit nagtaas ron. My God. So update mo niya, okay?
A few moments later.
Og napa-close ta <laughs> sa ato ang trade, no? <laughs> So nag-lost ta og 20 pips gikan sa ato ang entry diri until so napaklo na, basta napa-close ta sa kani nga candles na <laughs> na. <laughs> Oy ayo. Ay nako, di ta mo trade og dili na to set up ay my God. So napa-close ta ani nga candlestick kani. So diha. So diha 20 pips. Basta 20 pips, nag-loss ta og 20 pips karong gabi. So ang ato ang account is from 103 kay lagi na 103 siya kay daghan tag mga trade nga wala na to ma-videohe, no. Mao ni ato mga trade last nga ato ang nasabayan sa after episode 15. So nag $100 ta episode 15, pero natay mga trade nga nakuha, no.
Kani. So kani is na break even nato ni nga before siya mahit atong stop loss is na break even nato ni. So kani nga trade. So mao ra gyapon na atay divergence diri, entry zone nato ni. So naka-entry ta diri and ning bulusok ang market, so naka-entry na pud ta balik diri. So diri nga side. So after nato maka-entry sa ikaduha nga posisyon, nag-down siya and then na break even nato. Timing kay na break even nato before ang kani nga candlestick. So kani nga posisyon nag-profit ta og 0.8 ra yata ni siya and then 0.6 6 pips niya. Ang kani is nag-profit ta og 21.60 pips or something dire nato siya na close. So ang isa na pod is na pod nasakyan diri, bullish gyapon asa to kani. Aw, kani wala na to ni masakyan kay gabi na ni kaayo, alas 2 na ni dire sa Japan, and nag-set up lang ko and then naspatan ko ni dire pa ang market. Mao ni akong set up kunuhay, pero wala na to ni sakyan and then nakita na to pagkaugma. So nahitabo sa ato ang kuano bias 100 pips. Ang ato ang nasakyan na to, asa naman to eh, nawa na siguro. Daghan tag mga nasakyan. Ops, kani nara nasakyan na sa nato ni nanasad ni. So mao ni ato ang, oh, mao man siguro na atong gi-explain kaganina, basta something gani. And karon nag-lost ta, no. Ay, nag-lost ta, pila ta ka adlaw wala nag-trade kay lagi gilantan ta. And karon na ta kabalik og trade. So pildi pa na, balik na sa tuang entry ang kuano. Mao na ikalagutan gyud ako eh. After na to mag-entry ning baba na ning taas na hit na, napa-close ta and then ning baba, pero ay nako. So mao to atong trade karon and sayang no, wala ta kasabay kaganina, which is kani plano na to is 100 pips ang atoang stop loss. Kung nakapag-entry na, nakapag buy limit ta kaganina before ang news, so masakyan na to ni 200 pips. Kaso wala lagi ta kapag entry kay nakuyawan ta kay NFE. So basta mga NFE mas maayo og dili na lang gyud ta mo apil-apil, no. <laughs> Pasagdan lang nato ng mga dagkong tae diha may mo trade. So kita mga retail trader is wala, chillax lang sa ta. So karon nag-lost ta and wa ta kabaw kung asa tama ni atong account no. Uy, to aron nagbaba na sa do. Ay nako. So tanawon na to ni Monday kung maunsa ni ato ang trade and nasa ta na spatan diri nga divergence, no, and possible nga dili na ni siya mabalik. Kung mabalik pa diri ang price, murag delikado na siya, magtuloy-tuloy na na siya. Grabe na kayo ang gold, oh. So sa dili pa lang daan, grabe na mga sellers ani, nagpanikad na mga sellers ani, oh. <laughs> Grabe pila ka adlaw. Pag naay isa mo sale ani, sale ni tanan haros. <laughs> <laughs> Hala, grabe. Baba na gid siya. Na, wag <laughs> ayo, Boss Freak. Ay, ayaw, Boss Freak, man. Lisod na nga yung maapas pa ta. FOMO na. Delikado na. Na, nag... Ah. Ah. Wag siya ayo. I mean, ako ang walay ayo. Yung baba siya og 20 pips. So, mao to. Follow the rules. One loss every trade, one loss every day. Per day, I mean. Wa gyud, sayang. And by the way, thank you so much sa mga nag-comment sa akoang last vlog, no, sa episode 15. So shout out sa inyo, ano. Shout out kina Boss Dormamo 6917, shout out sa mga boss, and shout out kay Jobert Bautista 930 3901. So shout out sa inyo duha, boss. Salamat sa inyo ang pag-view sa akoang video sa episode 15. And more to, thank you so much. So, di na ko matanaw sa chart kay sakit man kay nis dughan magtan-aw, no. After nato napa-close ang ato ang TP ningda. <laughs> Ngano man, di ba? So, thank you so much. God bless. And manginaot ko nga sunod trade lambo na sa niya ato ang account, no. Napa-close na ko kay lagi 103 ato ang account. And siyempre ganahan man ta maka-proceed sa ato ang challenge nga $100 to $1,000 challenge. So napa-close ko sa 220 pips. So nag-minus, nag-negative tag $2. So ato ang current balance karon is 101.51. Wa ta kabaw kung asa ni padong ni atong account, no. So from $47 na 101 na ato ang account, and mo jump to the highest na next level na ang ato ang challenge from 47 how to grow small account challenge to 100 to 1,000, 100 to $1,000 challenge. And manginaot ko nga masubaybayan ninyo ang akoang journey sa forex trading, and God bless ninyong tanan. This is Boss Freaks. Don't forget to subscribe, like, and comment sa akoang video. Thank you so much, Boss Freaks.